Sa tulong ng Expanded Tertiary Education Equivalency and Accreditation Program o E T E A P ng pamahalaan, nakapagtapos na sa kolehiyo ang kwarenta y siyete anyos na Alternative Learning System o A L S graduate na si Mutya Aycocho ng Sorsogon City. Hunyo ngayong taon, nang makagraduate siya sa kursong Bachelor of Arts in Communications sa Bicol University College of Arts and Letters o BUCAL. Kwento niya, nang makapagtapos siya sa A L S, nagtrabaho siya bilang staff sa isang pribadong paaralan sa kanilang lungsod at isa sa mga kasamahan niya ang nakapagsabi sa kanya ng naturang programa. Awa daw ng Diyos, napagsabay niya ang kanyang pagtatrabaho at pag-aaral sa loob ng tatlong taon hanggang sa tuluyan ngang makapagtapos.
So, it took a while, no? Almost uh, more than six <laughs> months yung pag-apply and pag-submit ng mga requirements. But after their evaluation and validation and some uh, exams, yon, finally they said, you can start the program. So, uh, yun nga po, I truly thank God for that opportunity. And within three years, natapos ko yung Bachelor of Arts in Communication under E T E A P.
Ayon kay Doctor Benedicto Balilo Junior, Director ng E T E A P Program ng Bicol University, pitong mag-aaral ang nakapagtapos na sa ilalim ng nasabing programa. Aniya, layo ng E T E A P na bigyan ng pagkakataon ng mga nagtatrabahong propesyonal na makakuha ng degree sa kolehiyo na hindi na kailangan pang sumailalim sa traditional schooling methods.
So, bali, nagsimula ang uh, E T E A P dito sa Bicol University matagal na, taon nineteen ninety-seven pa. So, ang uh, noong nineteen ninety-seven, uh, hindi lang Bicol University ang uh, may uh, E T E A P, ang uh, kasama yung uh, ibang uh, institusyon sa Bicol Region. Na-deputize ang uh, itong mga schools na ito noong taon na nineteen ninety-nine. So, pag sinabing uh, deputize, so ang uh, pinapahintulutan ng uh, C H E D ang uh, institusyon na mag-offer ng uh, E T E A P uh, program. So, bali dito sa E T E A P, ang uh, nag, uh, uh, ang policy ay uh, nandoon sa C H E D, nagagaling sa C H E D. So deputize lang ang mga S S, uh, S E Is kagaya ng Bicol University.
Ang mga kwalipikado sa nasabing programa ay ang mga individual edad twenty-three anyos pataas, nakapagtapos ng high school, senior high school o sa alternative learning system at may five years work experience.
Estudyante na nagpositibo sa nasabing helang, padagos man daan nindang pigmo-monitor.
Dadaan naman sa General Education Test o G E T ang aplikante bago matanggap sa programa.
Sa mga estudyante sa College of Nursing, right away,
Ang Bicol University ay nandito para sa inyo.
Pinag-ano may pinag uh,
Uh, Filipinos, especially Bicolanos, we are encouraging uh, all na i- i-take itong uh, opportunity na ito. And uh, through the leadership of uh, our President, uh, Doctor Baby Boy Benjamin uh, Debres, uh, very supportive siya na kailangan uh, ang uh, i-assist ang uh, papasok or gusto sa, sa E T E A P. So kung ano ang naka-stipulate sa policy, yun, i- i-assist and uh, siguraduhin na makagraduate. So ganun ang direction ni, ni President. Kaya ang uh, palagi niyang sinasabi sa akin is ang uh, ayusin mo, tulungan mo ang, uh, ang E T E A P, asikasuhin mo kasi ang uh, E T E A P is yung may mga trabaho yan. So tulungan natin para ang um, maano yung dream nila. Kumbaga ma-fulfill, ma-attain yung uh, dream nila. So yun ang marching order ni, ni President.
Ang E T E A P program ay sinimulan ni dating Presidente Fidel V. Ramos sa ilalim ng Executive Order three three zero at mas pinalakas ng Republic Act Number one two one two four o E T E A P Act nitong March three, twenty twenty-five na nilagdaan ni Presidente Bongbong Marcos. Sa mga interesadong aplikante, maaaring bisitahin ang kanilang opisina sa third floor ng Bicol University Library o mag-iwan ng mensahe sa kanilang Facebook page. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.